Ricky.
Ito.
Mula sa mga chandeliers,
Grabe.
mga muebles, at mga hand-painted na larawan sa kisame.
Uh.
Lahat ito ideya at konsepto niya. Dekada otsenta nang magsimulang mamayagpag ang pangalang Ricky Reyes bilang isang premyado at in-demand na hair and makeup artist. Pero bago sumikat at nakilala, si Mother Ricky dati pa lang nagtatrabaho bilang houseboy at sumusweldo lang ng kinse pesos kada buwan.
Galing.
Nagsimula ka talaga, nagwawalis ka lang sa isang parlor.
Yeah. Yeah.
Ano yun? Parang ikaw yung houseboy doon.
Talagang houseboy.
Talagang houseboy.
Tagal, tagalinis.
Oo.
Habang nagwawalis ako, pinapanood ko yung ginagawa nila. After three years, I was the star of the show. And I'm very thankful.
Wow!
I'm very, very thankful to that small salon in Park.
Mula sa pangangamuhan, siya na ngayon ang amo ng kanyang sariling chain of salons.
Wow.
Hindi man kasing tunog.